Alright, mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Oy, wala, yung sounds ko. <laughs> Late. Anyway, mga kababayan ko, maraming salamat nga po pala sa pagtutok dito sa ating channel and we are now going to 250,000 subscribers. Oy, maraming maraming salamat po sa mga tropa natin na nanonood niyan, Luzon, Visayas, Mindanao at all over the world. Oy, nako, may mainit na naman na pag-uusapan. Sabi nila hindi daw tuloy ang impeachment. Sabi nyo lang yun. <laughs> Hindi nyo ba alam? Ha? Mga tulong sa taga-suporta ni Tambalustay? Nagwa-warm up pa lang ang ating taong bayan. <laughs> Warm up pa lang po ang pinapakita natin. Sabi ng mga DDS, tuwan-tuwa sila, tinigil ni Bongbong Marcos yung impeachment ko kay Sara Duterte. <laughs> Mga <laughs> akala nyo lang yun. <laughs> Akala nyo okay na, peace na sila. Hindi, di totoo yun. Hayaan kong umikot ang mga puwet ng mga DDS na to at magwala mamaya. Pag nalaman nila dito sa video na to na ito pala yung kahaharapin. Ay! <laughs> At tila makikiligin na naman to mga to sa EDSA. Magwawala na naman yan. <laughs> Magre-ritual na naman yung mga DDS nito. Gagawa na naman ng mga kung ano-anong pagtataas ng kamay. Lalabas na yung mga santo-santo nila. <laughs> O sige, mga kababayan ko, pag-usapan na natin to at hindi ko na patatagalin. Let's do this! Eto, panoorin natin. Nako, yari sila dito. Ayan na!
Bakit biglang lumitaw ang posibilidad na gamitin ang anti-terrorism law laban kay VP Sara Duterte?
Eto yung sinasabi ko. Anti-terrorism law laban dito kay Tambalustay. <laughs> Ay ko po! Yari na naman sila nito. Pag-uusapan na naman to sa loob ng social media. Biyahe ni Koy, lagi ka naman pambitin! Nung una, medyo sabi ko, ba't dito niloy ni Presidente? Anong meron? Sabi ko, hindi. Bakit hindi hinarang ni Presidente to? Andito na eh. Konting dikit na lang eh. Kutya, imaginein mo ha, yung impeachment complaint laban kay Tambalustay, nasa gate na ng Kongreso. Mga kababayan, in last minute, papasok na yung team, hinarang.
And the president said, sabi niya ganon, wala namang kwenta yan si Sara Duterte. Di na natin kailangan na intindihin yan. Di ba? Sara Duterte is ano, sabi niya ganon na parang sa text message, is hindi importante sa bayan. Bah, biglang gumano si presidente. Sabi ko, bakit kaya? Napaisip ako. Sabi ko, bakit ganito ginagawa ni presidente? Eh, laban ng laban to sa kanya. Aba, after a few hours, may na-receive akong tawag. Uy! <laughs> May na-receive na tawag si biyahe ni Koy. Na-receive ko yung tawag. Sabi, pare, abort mission. Sabi ko, sir, bakit? Bakit, sir? What happened? Sabi ko ganun. Blah, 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 ganito, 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 ganyan. Ah! Sabi ko, okay! Pabor ako doon. Sabi ko. Pabor na pabor ako doon. Bakit ako pumabor, mga kababayan ko? Bakit ako pumabor? Sa impeachment case kasi, pwede pambutasan. Mga kababayan, pwedeng hindi pa matuloy. Kasi may konting butas. Yung pala, mga kababayan ko, mas pinulido, mas pinalakas, mas pinatinding anti-terrorism law. <laughs> Mas ano to, mas magaan to mga kababayan ko. Bakit, mga kababayan? Mas magaan po to. <laughs> Kasi, yung ginawa nilang batas nung 2020, sa pool, yung pumirma. Anak nung pumirma. Mga kababayan ko. Yung anti-terrorism law ang gumawa niyan at ang sa batas niya na panahon ni Duterte. At si Duterte, pinirmahan niya. At ang matindi nito ngayon, mga kababayan ko, nakaharap yung anak niya sa anti-terrorism law na batas na pinirmahan ng tatay niya. O, yun ang pinakamatindi po doon. O, sige, tuloy.
Sa subpoena na nilabas ng NBI laban kay VP Sara, nakasaad ang mga batas na malinaw na nilabag ng Vice Presidente.
Ayun.
Kasama po riyan ang grave threats sa Revised Penal Code, ang Cybercrime Act at ang RA 11479.
Grave threat? Alam nyo medyo yung cybercrime, madaling ano eh, madaling lusutan eh. Madaling lusutan yung cybercrime eh. So, totoo lang. Madali siyang lusutan pero kung may pera ka. Pero kung wala kang pera, yari ka dyan. Mga kababayan ko. Kung wala kang pera dyan, yari ka. Ano, may na-experience yan. Tumatakbong kongresista dito sa amin. Sinampa ng cybercrime. 7 counts. Piyansa siya 700,000. Per count yon. Ganun siya katindi, mga kababayan, ha. Pero kung titignan nyo itong kay Sara Duterte, yung grave threat pa lang, mga kababayan ko, shoot siya dun.
Ako nagbibigay lang ako ng komentaryo ha, kaya I have no violation na sinalalabag ko kasi kinukomentaryo ko lang, okay? Tuloy.
Ito po. Ang RA 11479 po, ang Anti-Terrorism Act of 2020. Teka, bakit biglang napunta ang usapin sa terorismo?
Ayan, ang pinakamagandang tinapik ni Sir Ed Lingao.
Sa definition kasi ng terorismo sa Section 4,
Ayan, papaliwanag natin sa mga DDS to ha. Pinapaliwanag na ni Ed Lingao sa inyo para maintindihan nyo ha, ano yung sinabi ni Sara.
kasama riyan ang anumang aksyon na nagre-resulta o magre-resulta sa death or serious bodily injury kung saan ang intensyon ay takutin ang publiko, maghasik ng pangamba o i-intimidate ang gobyerno.
Ayan. Sapul siya doon. I-intimidate ang gobyerno. Elaborate natin mga DDS, baka hindi maintindihan. Mga DDS na to, baka hindi maintindihan eh. I-intimidate ang gobyerno. Ano ba ang ibig sabihin ng pabagsakin? Ano yun? Pabagsakin. In short na lang, pabagsakin. Pag pinatumba ni Sara Duterte at ginurgur ni Sara itong si Presidente, ini-intimidate niya ang gobyerno. The reason why, mga kababayan ko, pipilayan niya ang gobyerno, tatanggalan niya ng presidente. Sabi ko sa inyo eh. Diba? Tuloy.
Sa Section 7 naman ng batas, ang conspiracy to commit terrorism,
Commit and, doon papasok yung kay Sara. Ito naman isa. Conspiracy to commit and terrorism. When two or more comes to aim to agreement about the commission to of terrorism, di ba? Kasi may tuturing na terorista si Sara Duterte niya kasi pinagtatangkaan niyang pinagbantaan at pagtatangkaan niya, ayan ha, pagtatangkaan niya na ipagurgor si presidente, mga kababayan ko. Doon papasok po yan ha. Doon po papasok yan mga kababayan ko ha, mga kapatid. Kasi gusto niyang mangyari ang sabi niya, pag may nangyari sa akin, gurgurin mo si Bongbong Marcos, gurgurin mo si Liza, tsaka si Martin Romualdez. Yun ang pinambanta niya, mga kababayan ko, mga kapatid. Kaya po, mga kababayan ko, hindi na ako nagtataka dito kung papasok po si Sara Duterte sa anti-terrorism law, mga kababayan ko. Alam niyo, mga kababayan ko, ha, walang piyansa to. Mga kababayan, kung dadamputin si Tambalustay, walang piyansa to. Even ng tatay niya, walang piyansa. Kaya ang gagawin nila, mga kababayan ko, sabi ko nga sa inyo eh, ang gagawin ng mga yan, mga kababayan ko, kapag dinampot si Tambalustay, sabi nga ni Ibrania, sabi nga ni De La Rosa eh, let's get ready to rumble. Magrarambulan talaga. Yan ang pinambabanta nila. Kasi sila gumawa ng batas na to and they know kung paano, hindi alam nila na walang lusot talaga to, mga kababayan ko. Tuloy.
kung saan may kasunduan ang dalawang tao o higit pa na gumawa ng terorismo. Ang parusa po sa lahat ng ito ay
Tandaan nyo, ang pagkitil sa buhay ng presidente ay maituturing na terorismo.
O, take note mga DDS ha. Yung mga pagbabanta nyo ay Pangulong Bongbong Marcos. Yung pagbabanta nyo, lalo pagbabanta ng amo nyo na si Tambalustay. Mga kababayan ko, di ba? Yung pagbabanta niya doon ay may tuturing na terorismo dahil sa pagbabanta niya sa buhay ng ating presidente.
Life imprisonment without
Ayan, to. O, to. Sabi siya, walang piyansa yan eh. Pakinggan nyo ha.
ang dalawang tao o higit pa na gumawa ng terorismo. Ang parusa po sa lahat ng ito ay life imprisonment without parole.
Ayan. Life imprisonment without parole. Tatay niya pumirma ng batas na yan. Kaya kung nagkataon, mga kababayan ko, ay napatunayan sa investigasyon to at napatunayan na ito ngayon ay may inupahan, kagaya nga ng ginawa nito, eh pasok na tong pasok to ngayon, mga kababayan ko. Pag nahuli to, life imprisonment without parole. Mga kababayan ko. Alam mo, pag hindi na ipakulong ng Marcos administration to, malaking dagok sa kanila to eh. Sa totoo lang, mga kababayan ko. Kailangan nyo yan, kailangan nyo itong yan eh. Kailangan nyo itong ipakulong eh. Pag hindi nyo napakulong yan, mga kababayan ko, pag hindi nagawa ng aksyon ng admin to, magiging tinik to sa 2028. Trust me. Sa lahat ng mga ginawa nito, babrasuhin niya ang taong bayan. At delikadong manalo tong tao na to, maniwala kayo sa akin. Mga kababayan ko. Remember, life imprisonment without parole. Kumbaga, doon ka na mabubulok, doon ka na mamamaho. Doon ka na rin uuurin kung nagkataon, mga kababayan ko. Tuloy.
Ito pa, dahil sa anti-terror law, may mga shortcuts ang mga proseso ngayon. Sa Section 29, ang suspect ay maaaring idetine
Yan, shortcuts to ha.
ng 14 na araw o 2 linggo na wala pong arrest warrant.
So, pwede palang damputin si Tambalustay, mga kababayan ko. Ito yung ginagamit ng pamilya Duterte doon sa mga pinaghihinalaan nilang NPA. Yung mga, itong batas na to ang ginamit nila na, tawag ito, what we call this, na ito yung batas na ginamit nila doon sa mga NPA na hinuhuli yung mga hindi na nakikita, 'di ba? Yung mga walang bakas, yung mga missing person, mga kababayan ko, dahil po dito, warrantless arrest ang kung tawagin, mga kababayan ko. Dahil pwede ka nilang damputin within 1 month and 14 days nang hindi ka tawag ito, nang hindi ka tawag ito, what do you call this? Nang walang warrant, hindi dumadaan sa korte.
No? Hindi ka i-issuehan ng warrant. Mga kababayan, ganun. Tuloy.
Maaari pa itong i-extend ng 10 karagdagang araw kung kinakailangan. Ang kailangan lamang ay written notification sa pinakamalapit na husgado at sa Anti-Terror Council at sa Commission on Human Rights.
Grabe, no? Anti-Terror Council.
Ito pa po, sa Section 25, maaaring i-designate ng Anti-Terror Council kung sino mang tao o grupo bilang terorista basta't mayroong finding siya ng probable cause.
Nika.
Mahalaga po ito dahil pag na-designate kang terorista ng Anti-Terror Council, pwede na pong ipa-freeze ng AMLC ang iyong mga assets at
Nako, ah. Nako, yari ito. Nako, sa kaya tinago nito yung yaman nito ngayon. <laughs> Tuloy.
mga bank accounts. Mas namamadali kasi ang mga proseso sa pamamagitan po ng anti-terror law. Halimbawa, ang kaso ni dating Congressman Arnulfo Teves na akusado sa pagpatay kay dating Negros Governor Roel Degamo at iba pa.
Oh, sample lang to.
Dinesignate po siyang terorista ng Anti-Terror Council noon pang July 2023. At dahil po dyan, Pebrero 2024, nag-issue ang Interpol ng Red Notice laban kay Teves para madampot siya sa East Timor.
Example lang kay Teves, ha. So, pag nagtago rin si Tambalustay sa ibang bansa, magaganyan din siya.
Ito pa pala, kung ang akusado ay isang public official, may
Ayan. Nako, to, pakinggan natin.
dagdag na parusa, administrative complaint ng grave misconduct
Additional penalty for public official, mga kababayan ko. So, si Tambalustay pasok po dito because she is a public official. Mga kababayan ko. Tuloy.
and disloyalty, dismissal from public service,
O, dismissal. Lakihan nga natin to para makita ninyo nga. O, ayan, o, para makita ng mga DDS. Ano pa? O, ayan. Charged with an administrative offense of grave misconduct, disloyalty, dismissal from the service. Ito pala eh, pasok pala si Tambalustay eh, oh. Pasok, dismissal from the service, mga kababayan ko. So, hindi na natin kailangan ipa-impeach pala si Tambalustay, mga kababayan. Ito na pala eh. Oh, sampa sa korte na lang ang kailangan, mga kababayan ko. Mga kapatid, oh, ayan no. Oh, ayan oh, dismissal from the service, mga kapatid. So, hindi na pala kailangan to ipa-impeach kung magkataon. Mas pinalala, mas pinatinding kaso ang isinampa, mga kababayan ko. Oh, tapos ito pa, cancellation of civil service. Civil service equitability. Oh, ayan, mga kababayan ko. Oh, future of benefits. Oh, ayan na. For tapos ito, pati yung benefits niya and perpetual disqualifications, mga kababayan, <laughs> hindi ka pwedeng tumakbo sa mga ibang position. Mas matindi pala to, mga kababayan ko. Parang impeachment din pala.
Parang impeachment din, mga kababayan ko, pero mas malala tong anti-terror law. Tuloy.
Cancellation ng civil service eligibility, forfeiture of benefits, at perpetual disqualification from public office.
Oh, see? Matindi, mga kababayan ko. So anyway, mga kababayan ko, bakit nilabas ko po to sa inyo? This is very important eh, mga kababayan din. Akala ng mga DDS takot si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi nagbubunyi sila. Si BBM takot yan. Ayaw niyang palagan si Inday Sara. Inurong niya yung ganito, ganyan. Natakot sila. Pero hindi nila alam, mga kababayan ko, eh, ayaw pong makialam talagang si Pangulong Bongbong Marcos. Ayaw niya lang talagang patulan itong si Tambalustay sa mga sinasabi. Because President is a hardworking president eh. Si Bongbong Marcos, workaholic yan, mga kababayan ko. Kung alam nyo lang sa sobrang sipag niyan. Alam nyo, nakita nyo naman na nakatrabaho ko yan tao, yan presidente. At nakita nyo naman na nagtrabaho ko during that time nung campaign, nung ano, kahit nung sa palasyo, sa Malacanang, yung nagma-attend kami. Nakikita nyo, mga kababayan ko, isa nun. Hindi ako empleyado ng Malacanang, ha, pero what I mean is, ano, nag-work ako na nag-work doon kasi ini-invite nila kami and then the work ko is vlogging. Mga kababayan, no, baka sabihin nyo, troll ako ha. Talagang supporter lang ako ni BBM. No, mga kababayan ko, at ilalaban ko yan hanggang sa dulo, hanggat malagutan ako ng hininga, mananatili akong taga-suporta ni Bongbong. Kaya wala na kayong magagawa doon, mga DDS. No, at ayun na sasabihin ko sa inyo. Yan, hindi na pala kailangan to ipa-impeach. Eh dito pa lang, mga kababayan ko, ang lala na ng mangyayari sa kanya eh. Eh halos lahat ng kailangan ng taong bayan nakikita nyo. Ayan oh. Oh, mula taas hanggang baba, mula taas hanggang baba, mga kababayan ko. Sibak na sibak tong tao na to. Wala eh dito pa lang eh dismissal from the service, dismissal from the service, which is ano, mga kababayan ko, sa pagiging vice presidente. Hindi na siya pwede kung talagang mapatunayan to. Ngayon, mga kababayan ko, eh sana gumulong sa korte to at mahatulan. Medyo mahaba-habang proseso tong sampahan ng kaso and mahaba-haba to at least, mga kababayan ko, may anti-terror law pa rin tayo na nananaig. Eh yan wag na kayong magalit, mga DDS. Batas yan na ginawa ni Duterte. 'Di ba? Batas yan na ginawa ni Duterte at in additional, mga kababayan ko, in additional ng mga taong at taong ito. Alam niyo ba't nagkaroon ng additional na ganito? Mga kapatid, ito. Kasi plano nilang gawin to kay Trillanes noon eh. Plano nilang gawin to sa mga dilawan noon eh.
Plano nilang gawin to, lalong-lalo sa mga nakaupo noon. Non-anti-terror law. Kaya nagkaroon ng red tagging, red tagging, red tagging. Ultimo yung mga malalaking tao, nire-red tag na nila. Mga kababayan ko. Diba? O, akala nila, mga kababayan ko, hindi iikot ang mundo. Eh, bilog eh. Sila ngayon ang nasa baba, Marcos ang nasa taas. At yung mga nakalaban nila, mga kababayan ko, nung panahon ni Duterte, nasa taas, mga kababayan ko. Ngayon, ang mga Duterte nasa baba. Hirap silang makapanik ulit. Bakit, mga kababayan? Because anytime, at pag nagbanta sila, pasok sila dito. Eh, ang problema, mga kababayan ko, sibak sila, sibak sa pwesto, mga kaalyado niya. Wala, hindi nakaupo eh. Even nung nakaraang election, hindi nanalo eh. Wala, wala kahit pumusta sila sa Duterte, walang mananalo eh. Wala talaga, as in. Mga kababayan ko. Ang ending, mga kababayan, ayan sila, nag-iingay pa rin. Gumagawa ng paraan, nag-iingay para lang may masabi sa taong bayan. Pero ang katotohanan na hindi maitatago, mga kababayan ko, na ang kanilang pinaglilingkuran, ang kanilang dinodiyos na si Tambalustay, mga kababayan ko, ay nahaharap sa isang matinding kaso. Terror law. Anti-terrorism law. Na yung anti-terrorism law na inuulit ko is ang tatay niya ang pumirma. Kaya mga DDS, huwag kayong magalit kay Presidente Bongbong Marcos. Kung tutuusin, ang pagbalingan nyo, yung tatay ninyo. Diba? Yung tatay ninyo. Yung tatay ninyo na gumawa at pumirma ng batas na to, na ang akala niya itatalab sa kalaban nila. Pero di nila alam, mga kababayan ko, eh magbabounce back sa kanila yung mga ginawa nilang batas. At yung batas na ginawa nila, na pinirmahan nila, ay dapat ipatupad at i-implement dito sa loob ng Pilipinas. At once na nagkasala ka, kailangan managot ka sa ating batas. Kung talagang ginagalang ni Duterte ang kanyang ginawang batas, mga kababayan ko, harapin ni Tambalustay ito, mga kababayan ko. Harapin niya ang dapat niyang harapin. Mga kapatid, mga kababayan ko, ang pagbabanta pa lang po ni Tambalustay sa ating presidente, mga kababayan ko, at sa ating unang ginang at sa House Speaker of the House, si Martin Romualdez, iset aside na natin yung dalawa. Tignan na lang natin yung pagbabanta niya kay Pangulong Marcos. Sino si Marcos, mga kababayan ko? Presidente ng bansa. Kapag kinitil mo, pinagbantaan mo, pinagtangkaan mo, at may nakausap ka, nagugurgurin mo ang buhay ng presidente, mga kababayan ko, it's act of terrorism.
Dahil po maituturing po, mga kababayan ko, ang pagkitil sa buhay ng ating presidente ay isang terorismo, mga kababayan ko. Isa lang naman ito pong patunay, mga kababayan ko, na ang mga Duterte talaga ay hindi nyo maaasahan sa ganitong laban. Mga kababayan ko, lagi silang nakatago sa mga taong nagsusumusuporta sa kanila. At sa panahon po ngayon, mga kababayan ko, na simple lamang ang pinagtalunan, simple lamang ang pinagbatayan, mga kababayan ko, at simple lang naman ang tinatanong. Sino ba talaga si Mary Grace Piattos? Nasa ng 612.5 million pesos confidential fund. Paano mo naubos ng 11 days ang 125,000? Sana ay sumagot ka na lamang sa harapan ng Kongreso, hindi na sana naipagpayabangan. Gumawa pa ng eksena. Dahil sabi nga nila, di ba, nobody's above the law. At ang batas ay dapat manaig sa ating bayan bilang respeto at Pilipino. Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kababayan ko. Maging tapat po tayo sa ating bayan. Maging tapat sa ating sinumpaan, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy once again. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy na gagawin natin. Alright, maraming salamat po. Kita-kits po mamayang gabi sa aking live streaming. Bye guys!